Magandang araw mga kaibigan, mga kababayan. <clears throat> Ito kay para kay R J Seno, Mister Seno, hindi ba taya nagigi-, na totoo na isang samahan dahil sa hindi ito nakarehistro? Mister Seno, mali ka. Ang pagpaparehistro ng isang samahan ay pagsunod sa batas ng tao, pag-, pagsunod sa batas ng gobyerno. Dahil sinasabi sa Biblia, pasakop tayo sa bawat palatuntunan ng tao. Ngayon, pinagmamalaki mo na hindi kayo nakarehistro. Paano naman kayo irerehistro? Nauna pa kayo sa gobyerno ng Pilipinas. Ako naman, <laughs> isip-isip naman kahit kunti, kuminsan. Inauna kayo sa gobyerno, nauna pa kayo sa gobyerno ng Pilipinas eh. Paano kayo mairerehistro? Tapos pinagmamalaki mo pa, pinagyayabang mo na dahil hindi kayo nakarehistro, eh kayo natatag ni Kristo. Mister Seno, hindi si Kristo magtatatag ng iglesia na ang puno ay Papa sa Roma. Wala sa Biblia yan. Yung mga sitas na pinaggagamit nyo, pinagbabasa nyo, hindi mo naiintindihan yan. Sa totoo lang, mali ang paggamit niyan. Kayo ang original na sulpot. Gawa twenty twenty-nine. Tumama sa inyo ang sitas na yan na sinabi ni Apostol Pablo. Dahil pagkaalis nila, ay mayroon lihim na papasok. Aba, mayroon susunod, sabi ni Apostol Pablo. At eh, pinagsasabi niyo, pinagmamalaki niyo na kayo ang sunod sa mga, kayo ang sumunod sa mga apostol. Ito tumama sa inyo yan, yung sitas na yan. Ang sitas na yan ay nagpapatunay na kayo ay isang antikristo na nagdadamit tupa. Kayo mga lobo kayo eh. Nangangaral na nagbabasa ng talata na kung yun naman ipapabor sa inyo, binabasa nyo. Pero kung hindi, iniiwasan nyo. Biro mo ba naman eh, magbabasa kayo ng Baxter Translation, Baxter Version, para lang mabasa ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Dapat kung ano man ang nakasulat dyan sa Baxter, kung ano man ang nakasulat sa sixteen eleven na King James Version, ay mababasa rin sa aklat mismo nyo o sa ibang mga aklat na kasulatan tulad ng Magandang Balita Biblia, yung ang Biblia nineteen oh five, dapat mababasa rin dyan. At sa New International